Siya nga pala buddy, sa dulo ng video ito ay may isang manonood natin ang siyang nagbigay ng larawan kung saan sigurado akong tataas ang inyong mga balahibo. Hihingi na rin ako ng pasensya dahil alas dos ng madaling araw ko ito inire-record at medyo maulan. At to be honest, ay kinikilabutan ako habang ginagawa ko ito. Uumpisahan natin ang lahat sa videong ito. Sa video makikita ang isang magandang dilag na nagpapakita ng mala makeup tutorial na video. Ngunit ilang sandali lang ang lumipas ay may naramdaman siyang kakaiba. Panoorin natin ang clip na ito.
Hey guys, so someone commented in one of my videos, like the bronzer highlighter I use, and I use the Milani oh five Soleil. So I'm gonna try that on, and no, um, no, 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 no. So I'm gonna try that on, and no, um, no, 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 no.
Just like everybody else body, ang TikTok ang isa sa mga paraan ng mga tao para makapagbigay ng aliw sa ibang tao. They are just having a good time, ika nga. And if I'm not mistaken, ay dito sa Pilipinas nakuhanan ang videong ito. Kuha ito sa Musical.ly app na siyang unang pangalan ng TikTok. Nagsimula ang video na masaya, dumadamob si Ating, pero ilang sandali lang ang lumipas ay may biglang dumungaw sa kaliwang bahagi ng kanyang braso. Ang TikTok body ay versatile. Hindi lang ang mga bata ang nag-e-enjoy kundi pati rin ang mga matatanda. Sa susunod na video ay makikita ang isang matanda na sumasayaw. Wala namang out of the ordinary sa video pero ilang sandali lang ang lumipas ay lumabas ang imaheng ito. Napakabilis ng mga pangyayari. Mapapansin din na hindi lumabas sa kaliwang bahagi ng matanda ang naturang imahe.
Ang susunod naman na clip buddy ay self-explanatory. Panoorin na lang natin ang clip na ito. Now, let me ask you, kung mag-isa kang natutulog, wala kang kasama sa bahay, nagse-cellphone-cellphone lang sa iyong higaan, pero may narinig kang humihinga sa iyong tabi, ano ang gagawin mo? Titingnan mo ba ito o hahayaan na lang? You decide. And just like the old-fashioned way, I save the best for last. Kuha ito ng isang TikToker mula sa ibang bansa. Medyo mabilis lang ang clip ngunit sigurado akong kikilabutan ka. Ready ka na ba? Well, panoorin natin ang clip na ito.
I've been getting a lot of questions about my dog, Cracker. He's half Cocker Spaniel and Australian Shepherd. I rescued him. He's from Japan. Do you want a tree? Yeah? You want a tree?
Still don't see it buddy pero gusto mo pa rin itong makita? Well, let's check out the enhanced version. To be honest sa inyo buddy, kung totoo man o hindi ang video ito ay isa lang ang sigurado ako na talagang nakakatakot at nakakakilabot ang itsura ng nilalang na ito na nasa loob ng closet at malamang hindi maaalis sa inyong mga isipan sa inyong pagtulog. Sa parteng ito buddy, tulad ng nabanggit ko kanina ay mayroong isang tao ang nagsend ng isang larawan kung saan ako man din ay medyo napaisip, kinilabutan. Galing ito sa tao na may pangalang Junlin Ryubuya. Sinabi niyang, "Hello Mister Kaalman, this photo was taken last December thirty-one, two thousand ten, my mom's birthday. This picture was uploaded by my mom's friend. As you can see that there's an unidentified hand holding my dad."
But wait, there's more, buddy. Nakikita niyo ba ang bata sa bandang kanan ng litrato? Base sa sender ay tinanong nila ang bata kung ano ang tinitingnan niya nang makuhanan ng larawan. Ang tugon ng bata ay mayroon siyang nakikitang kung ano pero hindi niya kilala. Ngunit kamukha daw ito ng kanyang lola na sumakabilang buhay na. So, what do you think, buddy? Kung may mga litrato o video man kayo kung saan may nakuhanan kayong kakaiba o nakapangingilabot, ay marapat lamang na isend ito sa kaalaman H Q at yahoo dot com. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta and as always, thank you so much for watching. Goodbye.